Ano to? Mamala, anong tawag di? Mamala, anong shape to?
Hmm. Flat.
Hindi! Shape.
Flat.
Hindi flat. Heart.
Ay, heart pala. Saan? Patingin.
Ano heart to? Oh, flat.
Heart. Aray, aray ko.
<gasps> Wag na.
Tanggalin mo na yung pusa dyan. Sakit, oh.
Okay na.
Tanggalin mo, alisin mo na.
Hmm.
Eh, sakit ng paa.
Matulog ka na sa akin. Hmm, hawak-hawak ka pa sa akin, ha? Hmm. Tulog na. Hmm, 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 hmm. Wait lang, diyan ka lang.
Ano pinagagawa niya?
Maglalagyan lang ako ng ganito.
Ano ko nang pinagagawa ng batang ito. Hmm.
Huh?
Si Panda, lumabas. Ay, si ano, Michi.
Maki! Labas ka pa, ha? Hindi na hindi ka makakalabas kasi ako ang harina. Ay, harina. <laughs> Sabi ko harina.
Hmm, sabi mo eh.
Ako si Rena. Ako si Queen. Queen. This is my cat. This is my cat. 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 This is my cat. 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 This is my cat. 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 Amara, anong mukha to pag ganito?
Hmm. Pangit.
Hindi ah.
Hmm. Tingnan mo lang.
Naalaga ako. Maganda. Rena ako, Rena.
Panda.
Rena yan.
Alisin mo sa, ano, misa kay masasana ito dito, Maika. Tapon ko yan.
Mm. Ah, gusto mo ba po? Ah, ganun pala.
Ay, wag mo na ipatong yan kay masakit kuko. <sighs>
Ouch, ouch.
Ay.
Amara, marunong na ako mag-tumbling.
Hmm. eight thirty na.
Ito pa.
Ito na.
Ito yung tumbling ko, guys. One, two, one. With four, guys.
Kulit. <laughs> Yan ang apo ko guys, makulit. Si Jamaica. Naglalaro oh, si Panda.
Mama, oh.
Hmm.
Ito na, guys, tumbling ko, guys.
Huwag mong pakialaman kaya naglalaro. Hmm, pakialaman talaga niya. Naglalaro nga.
Lalaro ko ngayon buhok ko.
Yung bagong alaga namin si Panda.
Guys, magta-tumbling na ako, guys. Magagaling talaga ako dito. Ay, ay!
Tingnan mo na yung kakulitan yan. Ubusan ka dito ng ano, power. Walang kapaguran tong batang to. Hmm.
Ito yung
Oh!
split pa, guys. Split.
Split.
Yes.
Uy, galing mag-split. Galing ah.
Wala.
Ah, asan na yung hula hoop mo?
Nasa taas.
Ah, dali kayo mag mag-hula hoop. Tong, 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 tong. Si Panda. Tingnan mo lang si Panda. Pong, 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 pong. Kulit-kulit ni Panda, oh.
Nakakatakot sa taas. Nakakatakot sa taas.
Ayusin mo pag hula hoop, ha.
Ay. Eto, dito sa leeg. Ito.
Gandahan mo pag hula hoop.
Ang bagal, di ba?
Ito guys.
Yan guys, naghula hoop si Jamaica guys.
Ah.
Oh. Mm.
Ito pa guys. Oh. Uy.
Mm.
Ito. Tama. Natama. Ang galing, di ba?
Mm. <laughs> Nagulat si Panda. Si Panda nagulat. Tumitingin din siya. Ginagawa ng ate niya. Ginagawa ng ate niya Jamaica, nanonood din siya. Hmm. Wag. Tingnan mo lang, inaano niya. Wag, Maika.
Uy, galing! Mamaya, ganun mo, magic.
Hmm.
Di ba? Ganyan. Tapos, ay, wait lang. May magic ako.
Sa, turuan mo sila sa magic. Ano yung magic natin?
Hindi, ganito ka.
Yung gagawa ng dagat, turuan mo sila. Paano? Dali.
Ninuran ko sa...
Dali, paano? Sige, sabihin mo kung marunong sila sa magic. Madali. Paano yung magic mo?
Hmm?
Una.
Bumili ka ng maraming asin. Una, mag-ipon ka ng maraming tubig. Una,
Anong una? Puro ka una.
u-
Sunod, una. Una muna.
una, ibuhos mo sa, sa ano, ibuhos mo siya sa,
Mali-mali ka. Ulitin mo. Paano?
Hello guys! Meron pa akong magic.
Magic. Hmm. Paano gumawa?
Sunod, sunod, bumili ka ng maraming asin.
Ah.
Sunod, bumili, ay, mag-ipon ka ng maraming tubig. Sunod, pag natunaw na yung tubig, doon ka na lumangoy.
Yung pag natunaw yung tubig. Natunaw yung asin.
Ay, natunaw yung asin, tapos doon na lumangoy.
Yun ang magic.
Ay, ng magic.
<laughs> Ay, nako.
Ito yung magic ko, yung pusa pa nahiga ng higa.
Ayan yung magic.
Naku po. Nandito na si Panda sa kumot.
Mama, Mama Mama, tingnan mo, ang galing.
Mm.
Di ba ganyan? Ay, di ba ganyan tapos, ayan.
Mm.
Ang galing, di ba?
Si Panda, oh. Kulit-kulit, oh. Maika, andito na si Panda, oh. Liz. I-ano mo nga doon. Kulong mo na yan siya doon.
Ayoko.
Sa, eh, ano niya.
Ayoko kulong kasi baka umiyak na naman yan. Hala.
Dali na, ikulong mo na to.
Heh! Magano mo lang.
Hindi ba basa doon?
Hmm?
Ba, hindi ba basa?
Mababasa. Ano ito?
Higaan?
Oh, ginagamit nga pa ni Mama yung ano, oh.
Ano yun? Tapos na siya naglaba.
Hindi pa. Ito pa ba? Ito ba? Ito ba?
Hmm.
Ginagamit.
Saan mo yan ilagay? Si Panda.
Dito sa loob. Hello. Mama, nagulahot ako.
Yan. Hmm. Sabi mo, Ate Clarice, Ate Clarissa.
Hi, Ate Krisa.
Kumusta?
Kamusta?
Maglaro po ako ng hula hoop.
Naglalaro ako. Naglalaro po ako ng hula hoop.
Hmm. Bigay natin yan kay Ate Clarissa.
Laro po. Ah. No, no.
<laughs> Bakit, Nono?
Ayoko.
Bakit?
Gusto ko hula hoop. Gusto ko hula hoop.
Hmm. Eh, walang hula hoop si Ate Clarissa eh.
Hmm. Hala!
Wala ka, lagot ka kay mama mo. Ayusin mo yan.
Hindi ko to alam eh.
Ayusin mo, mapapalo ka na naman na. Gusto mo talaga mapalo ka eh.
Yan. Ano to? Ah! Guys, meron akong sayaw.
Hmm.
Wait lang. Pamela one, Pamela Mela one, Pamela two, Pamela Mela two, Pamela four, Pamela Mela four, Pamela. Ay, my God.
Mali, ulitin mo.
Pamela one, Pamela Mela one, Pamela two, Pamela Mela two, Pamela three, Pamela Mela three, Pamela four, Pamela Mela four, Pamela five, Pamela Mela five, Pamela ten, Pamela Mela, ten. Pamela. Twelve. Pamela, Mela, twelve. Pan.
Eleven muna.
Ayun na, tapos na.
<laughs>
Pamela, one. Pa Pamela.
Ay, ang kulit talaga nito Jamaica.
Babasahin mo ba po to?
Oh, syempre.
Basahin mo na po. Basahin mo na. Oo, basahin mo na. Kanina mo pa ako hindi nas... <gasps> Panay na lang kuha.
Ano yan? Pocketbook?
Takbo.
Pocketbook.
Mama lang, may magic ako dito.
Hmm. Hmm, paano magic?
Diba?
Oh.
Tatanggalin ko to.
Hmm.
Tapos to. Ay. Tut, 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 tut. Ang galing ah.
Hmm.
Tut, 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 tut. Ang galing, di ba?
Hmm.
Ang galing.
Wala na, tulog na si Panda. Katabi ko si Panda.
Hmm. Ayoko. Gusto ko panda. Ayoko tayo. Gusto ko panda.
Lagot ka, si Bella, sinira mo.
Gumawa ako ng S.
Hmm.
S.
Eh, pakitain natin si Ate Clarissa. Wait lang, yung picture mo. Ate Clarissa, itong picture ni picture ni Jamaica. Ayan.
Mama la, gumawa ako ng S.
Hmm.
You know?
Meron pang isa.
Ala, paano na to?
Hmm.
Hindi ko makabig.
Titingnan ni Ate Clarissa.
Ala, paano na to?
Hmm. Kuya Ryan.
Mama la, nasira.
Si Jamaica. Si Bella.
Mama la, nas...
Lagot ka. Sinira mo yung ano ni Bella.
Mama la, nasi...
Oh.
Mama la, nasira.
Hmm. Si Bella, yan. Oh. Ganda ng buhok ni Bella eh.
Mama la, Mama la, nasira.
Hmm. Lalagot ka kay mama mo. Shira. Sige, sirain mo para pagalitan ka ni mama mo. Ah, shira ka bitaw. Sige lang. Shira mo lang.
Mama la, ayos oh, ayos.
Hmm.
Pamilawan. Ay,
Ay, nako.
ay, ay, ito.
Yan mo lang, kakulitan yan.
Ito yung laro ko.
Sige lang, laro. Walang kapaguran talaga ang bata. Mm. Mm.
Hmm. Hmm.
Ay, papuntahan dun.
Mamaya pag matulog yan, daman-daman na na siya maglaro. Oh, kagabi, nagdaman-daman na kasi mong paglalaro, ha?
Ah, may multo!
Hmm. Hmm. Multuhin ko yung mukha mo.
Meron nga multo kagabi.
Oh.
Meron. Ay, wala pala, wala.
Yan na, magbabay na tayo.
Ayoko.
Bye, guys. Tingnan, ang pangit ng itsura, oh.
Ay.
Nung pumangit siya. Guys, ayaw na na kuan guys, oh, magbabay na ko. Bye-bye na.
Ayoko! Ayoko.
Bye, everyone.
Ayoko.
Thank you for watching, guys.
Ayoko!
Ba't ayaw? Oh, mag ka na, hula hoop ka na.
Gusto ko. Okay.
Hmm. Teka lang guys, maghula hoop pa daw siya. O sige na.
Ito guys, meron akong magic sa kamay ko.
Hmm.
Ano to?
Wala.
Ano, ulitin ko ulit. Ang galing.
Wala.
Ang galing.
<laughs> Ang galing talaga, laging wala eh. O, sige na, magbabay na tayo.
Mm.
Bye guys.
Um, bye-bye.
Thank you for watching.
Meron akong panghilot.
Hmm.
Panghilot siya dito. Thank you for watching, guys.
Thank you guys. Bye everyone.
Bye-bye, everyone. Thank you for my watching.
Good night.
Good night, guys.
Sleep well. And sweet dreams.
Nagtututbrush pa po kami. Ito.